Hello po uli guys. Maalala nyo yung uh, pinunla kong imported na buto ng malunggay. Uh, dalawang linggo na pong nakalipas. Uh, silipin na po natin kung ano na ang uh, update. Tara. Ayan guys. Ayan na po yung uh, ipinunla kong imported na buto ng malunggay guys. Nakita nyo guys. Kaso hindi pa natin malaman kung anong pinagkaiba niya guys doon sa local na malunggay kasi masyado pa siyang uh, maliit pa. Ayan nyo guys. Ito yung ating yung local na malunggay. O, tingnan nyo. Ayan po siya. Ayan. Tatlong buwan na po yan guys. Napakalago na. Galing po yan sa puno, pinutol. Ayan. Tapos tinanim uli. Kita mo. Siguro guys, mga uh, ilang linggo pa, medyo lumaki-laki na ng konti ito, malalaman na po natin kung anong pinagkaiba guys.